Ano kaya yan, dapat bago hilahin yan ay dapat walang may kompresor ano? Dapat ay ikaw Kong, may kompresor ka ba Kong?
Wala, wala.
Hiramin mo kaya itong kompresor ko dito. Mayroon bagang marunong magkompresor dyan sa inyo?
Awan lang. Oh. Si Alon meron, marunong.
Maganda na yung bago nyo batakin ba ay pa-kompresor ipakita sa ilalim baka may tao.
Sige lang, eh, puntahan ko na lang, papuntahan ko na lang mamaya.
O ipa-kompresor, ipapuntahin sa pasisid doon sa ilalim ng kamarote. Gawa na. Kung batakin yun ng hilahin nyo na yun, tapos ay baka may tao doon, baka mawala yung tao kung may tao man doon sa ilalim mo, Blong.
Bago pa yan. May meron dito, may marunong.
Mayroon marunong yan? Ito pagkakuha, ipakuha mo itong kompresor ko dito, hiramin nyo muna.
Sige, mamaya na lang pagkuha na. Kailan ko.
Yun mga ka-vloggers. I-update ko lang kayo doon sa bangka na nawawala. Masama talaga ang ano, masamang balita ang nakarating ngayon dito sa amin. At kumpirmado na, nakita na yung bangka sa laot ng Palanan, Isabela. Nakita po ng Banisa, bangkang Banisa na taga Dinahican din, taga rito din sa amin. Doon nakita sa 15 miles ang layo ng Palanan, Isabela. Wala na po mga ka-vloggers ang ano, mga tao. Bangka na lang ang nakita. Sira-sira na. Putol daw yung unahan ng bangka. Tapos ang palatik sa bangka na lang natira. Yung nasa ano na lang, hulihan. Bali, dalawa na lang daw palatik ang natira. Tapos ang masaklap nun mga ka-vloggers, nakita na yung bangka, ang mga sakay, ang mga tao, walang nakita kahit isa. Pero patuloy pa rin mga ka-vloggers, naghahanap yung mga nag-rescue sa laot. Iniikutan pa rin nila doon sa pinangyarihan, tapos doon sa kung saan parte nakita yung bangka, iniikutan doon ng mga nag-rescue. Tapos ipapaliparan na ng ano ng helicopter. At magbabakasakali talaga ang mga nag-rescue na may makita pa na tao. Sana nga may nakaligtas yung mga sakay doon, nakapulot sana sila ng mga container o kaya kung anong mapulot nila na magawin nilang ano, antabayan. At nakaawa talaga yung mga kasama namin na manaragat, mga kababayan namin dito sa ano, sa barangay namin dito sa Dinahican. So may tawag pala dito mga ka-vloggers kay Kapitan. Tumawag yung nakakita na bangka yung Banisa, ay atin ano, atin panoorin, atin pakinggan kung ano ang usap nila. At nandito may video tayo dito sa pag-usap nila sa radyo kanina sa bangka. May nakita pa mga tao? Ha? Bangka na nakita?
Kumpirmado na, kuan? Wait, di ko na Yun na talaga? Oh, kita kita lang yung kasko.
Video mo lang dyan, harap mo lang sa kanya.
Ay pangalan na Loren sa harap.
Mo lang sa kanya.
Oh, sa harap ng kamarote daw may pangalan na Loren yan.
Ikaw malapit na yan, Migo. Oh, yan na yan dyan. At wala na ibang malaki na nawala dito.
Sana naman may nakaligtas pa mga tao. Dapat paikutan sa paligid na yung posing na yan dyan. Paikutan baka may sabay-sabay lang ang ano din ng mga tao. Baka may nahawakan pa ng mga container o blok.
Oh, yan na yun, yan lang yun.
Oh. Ay, ang anod siguro na yun at saka yung mga tao, baka isa lang. Malay mo may nakagawa yun sila ng paraan. Mga container, baka bosingan mga lagayan nila ng krudo.
Oo, sabi niyo yung container yan.
Container at saka may mga lagayan yan sila sa ibabaw.
Wala na tao dito.
Sana naman ay may nahawakan pa yung mga tao, may nagawa sila ng mga puro balsa na lang na doon lang sila sakay-sakay, oblok.
Hindi, wala na tao dito.
Ha?
Wala na tao dito.
Wala daw, wala.
Bakit man humiwalay man ay?
Ay paano nga busing kung halimbawa malakas maigi, hindi sila makahawak doon sa bangka. Ay kung taob, kung tihaya sana, ay makahawak sila sa mga ibabaw ng palong. Ay taob pala eh. Maigi sana kung may naglutang ng mga gamit, nakahawak sila sa mga gamit.
Ay, sa akin ako matulit lang ang bangka tinaobi, hindi makamimiwalay.
Panay mo.
Ha?
Unahan ng tulihan, putol.
Parang
Grabe ang kuwan ano.
malaki. Yung tawag dito, yung kabisi. Maliit.
Ano pangalan ng mga series? Siljan? Ayun na yun.
Dali lang, ako munang iwanan na lang, wala pang magdadatibo yan.
Good morning po. Ay, na-kumpirma na po na nakita na yung bangka po na nawawala. Opo, yun na po daw yung bangka na yun. Si Vanessa po ang pangalan ng bangka. Oh, Vanessa po ang nakakita ng bangka. Wala na daw pong tao. Nakataob po daw ang bangka tapos putol ang unahan, putol ang ulihan. Wala, sige, sige. Wala pa pong nakita tao, kaya sabi ko nga po ay huwag iwanan yung bangka na yun at may parating doon na maghanap, ay ikutan pa doon sa paligid na yun, baka nandun lang yung mga tao sa paligid. Ang posting po niya sir, binigay na 17122 0 03 0307 yata yun. Ang gitna. 0307 po. 161 ay 17122 po ang punuan, 17122. Ito yung pinaka-posting po, pinaka-posting sa punuan. Tapos ang gitna po niya 0307.
Nagtutot na. Di pa.
Ay, ulit ko po na sa radyo ko. Oo, baka paikutan pa at may nagpalipad man, papalipad man daw yung mamaya rito sa kuan, Lucena. Tatlo yata yan maghanap din siya pero at tumulong na rin yata si pati Mayora.
O, tapos ay mga anak kong chopper diri sa kuwan ay Sinaluman. Pagkawag Wagyu.
Ay, malapit na pala lumagpos yan sa palanan.
Kaya sa may Digubian na Junior, no?
Oo, nandun na pala yan sa kuan. Lapit na pala lumagpos yan. Saan nyo hilahin yan, Aling? Ay, kuan. Saan nyo hilahin yan, Kong? Sa kuan na lang. Malakas masyado ang silig, hirapin kayo maghila niyan pag isalumpang nyo yan, oblong.
Ah, wala, nandito pa man ako. Oh, nagkuhan pa, krudo pa.
Saan ka nagkrudo?
Ah, nandiyan, nagkrudo pa may over.
Saan?
Diyan sa Petron.
Ay, nagbalik ka dito pala?
Ay, hindi man ako nagpunta kay pinahigit pa itong makina, ay singaw cylinder head.
Ay, si Kuan lang ang nagpunta, si Probinsyano lang?
Ah, dalawa sila. Susunod na ako doon bukas.
Ay, oo. Oo, ng pagkakuan, kung saan malapit doon sa Dimasalansan. Doon, mga kay pagkakuan, itihaya doon, oblong.
Ah, mupay nga. Ay lang, ay mahingi na lang po doon pag nandoon na.
Oh, malapit-lapit doon sa Dimasalansan. Kay pag ganayon at lubog, hilahin, mabigat na yun, di yun na kaya sa lumpang siguro silig, oblong.
Ah, wala lang.
Mahirapan pati pagtihaya nito kaya dalawa yung paltik.
Na lang naman sa huli ang natira.
Oh, wala nang pagtatalian ano paghila.
Wala kang paglalagyan ng kawayan. Kung may paltik pa sana dito sa unahan, tapos lalagyan ng salangon. Kaya doon naman nagaulian yung natira na paltik. Eh, titihaya, di babalik din pagtaob ito.
Babalik pagtaob yan. Doon talaga maganda na yan mag-ayos na yan sa lantap. Doon sa likod yan, sa kwan, kahit doon sa may likod ng palanan, kalmada man na yun doon, oblong.
Maganit-ganit kasi ito talaga ilahin at yung ulpot niya sa kaunti na. Ganit ito ano natin.
Ano kaya yan, dapat bago hilahin yan ay dapat walang may kompresor ano? Dapat ay ikaw Kong, may kompresor ka ba Kong?
Ala, ala.
Hiramin mo kaya itong kompresor ko dito. Mayroon bagang marunong magkompresor dyan sa inyo?
Ah, awan lang. Oh. Si Alon meron na marunong.
Maganda na yung bago nyo batakin ba ay pakompresor ipakita sa ilalim baka may tao.
Ah, sige lang, eh, puntahan ko na lang, papuntahan ko na lang mamaya.
O ipakompresor, ipapuntahin sa pasisid doon sa ilalim ng kamarote. Gawa na. Kung batakin yun ng hilahin nyo na yun, tapos ay baka may tao doon, baka mawala yung tao kung may tao man doon sa ilalim ng blong.
Bago pa yan. May meron dito, may marunong.
Mayroon marunong yan?
Ah,
Ito pagkakuha, ipakuha mo itong kompresor ko dito, hiramin nyo muna.
sige, mamaya na lang pagkuha na. Kaya nagkukurudo pa kami.
Sige.
So yun mga ka-vloggers, yun ang ano ng pag-usap ni Kapitan, tapos yung kakumpanya, tapos yung nakapulot, ayun, nakapulot yung nakakita doon sa bangka na yun. Sana po mahanap pa yung mga sakay doon. Sana ligtas, may makakita. Sa susunod natin na video mga ka-vloggers, ilalagay ko lahat ng mga picture ng mga sakay doon. At baka nagbabaka sakali na mapadpad sa mga baybayin sa lugar ninyo, kung saan dyan sa baybayin ng magmula dyan sa Dilasag, papuntang Palanan, Isabela, Cagayan. Sana sa mga viewers natin dyan, mag-share kayo, i-share nyo ang video na ito para makita lahat ng mga mangingisda natin dyan na lumalaot. At nakaawa talaga, sana makita sila at buhay. Ito talaga ang panalangin natin na makaligtas ang mga tao. At ang bangka nakita na pero walang mga tao. So hanggang dito na lang mga ka-vloggers ang ating update dun sa bangka na na missing, yung kasama natin na bangka. I-update ko na lang kayo uli sa susunod natin na video. Maraming salamat nga pala sa mga nag-alala sa amin, sa mga nag-comment na Nakaligtas kami, yung mga nag-alala sa ating mga silent viewer, yun mga ka-vloggers, maraming maraming salamat po sa ano, sa mga nag-comment ng maganda. At doon naman sa ano, sa nagsabi sa amin ng masama, yung mga nag-comment ng masama, hindi nyo alam ang aming trabaho. Kaya huwag kayong magsasabi ng mga ganon na bubo, bubo kami mga mangingisda. At wala kayong alam sa aming ano, ginagawa. Yun lang ang masasabi ko sa iyo sa nag-comment ng ganyan. So hanggang dito lang mga ka-vlogger itong video na ito.